Yan, mga kapatid, mga kaibigan. Tapos na po yung ating ginagawa. Yun. Yung ating ginawa kanina na patubig, yung irrigation, yun. Maayos nang nakakadaloy ang tubig. Yan. Yan. Ang ganda na ang resulta. Yan. Kaya kailangan lang talaga ng sipag at tiyaga ang puhunan para magtagumpay tayo sa ating mga ginagawa. Yan. Pero wag natin kalilimutan na magpasalamat sa ating Panginoong Diyos sa mga tagumpay na tinatamasa natin ngayon, kung tayo man pinagtatagumpay niya sa araw-araw. So yun lang, mga kapatid, mga kaibigan. Hanggang sa muli. Paalam po sa inyo.